Babae ginahasa at pinatay gamit ng espada. Ang ex-convict na si Dave Martin Benjamin ay umamin sa paggahasa at pagpatay sa isang Amerikana sa isla ng Grenada. Ang babae na si Jessica Colker mula Georgia ay nagbakasyon kasama ang mister. Ang mag-asawa ay nakabook sa La Sagesse Resort na isang romantic getaway sa Grenada malapit sa St. David. Sa unang gabi nilang dalawa sa resort, ang mag-asawa ay naglakad sa tahimik na baybayin. Ginulat sila ng isang lalaki na may dalang cutlass na espada ng mga pirata. Inatake niya ang mag-asawa pero nakatakas ang mister. Nagkandarapa ang lalaki sa paghingi ng saklolo. Mabilis na kumilos ang mga resort staff pero ayon sa mga saksi, hindi na daw sila umabot. Pagbalik nila sa lugar, ang bangkay ni Colker ay nakahilata sa baybayin at wala na ang lalaki. Ayaw daw mag-comment ng mga staff tungkol sa nangyari pero kumalat na ang chismis na ang 39 years old na si Colker ay pinatay habang humingi ng saklolo ang mister. May hinala ang mga pulis noong una pero napadali ang proseso nang biglang sumuko ang lalaki at kusang pumunta sa St. David Police Station kinaumagahan. Nakilala ang suspect bilang Dave Martin Benjamin na isang ex-convict.